Umpisa na sila. Ayan. Mga sunod linggo, buwan, ayan. Ito yung mga equipment na gagamitin dito sa gagawing kalsada. Although kalsada na to, mga bulldozer, backhoe, ano-ano pa. O, ito na yung mga bakal, oh. Yung pang siding sa ano dong? Lo, Oh, yan oh.
Sa ano, kalsada.
Oh, gamit na gamit. Eh, dito na may stop house na sila oh. Naghahanda na, guys.
Ganun na sila.
Ayan na. Paraiso Lumihan.
Hindi na kailangan bumili ng forward na sasakyan kasi meron ng kalsada maayos.
Ayan. So, ito na yung kalsada, guys, na pupuntahan natin yung lupa ng kapatid ko. Sa ngayon, medyo nakakatakot ang daan sa mga hindi pa sanay sa ganitong kalsada. Kasi nga, buwis buhay minsan, lalo pag umuulan. Pero soon, mga ilang month or ano, matatapos na rin to. Nasa mga 3 kilometers na lang to eh. Magkadugtong na to doon sa taas. May kalsada na kasing sementado doon. At saka meron dito sa ano, yung mahilig sa, yung mga Katolik. Mga pinupuntahan nilang lugar, meron ditong location. <coughs> Ayan guys, overlooking tayo sa Metro Manila. Ayan na guys. Ito talaga yung kalsada na Yamete. Ayan. Oh. Kita nyo naman yung sa baba. Oh, ayan yung ano, bagong tambakan ng basura kung nakikita nyo.
Pero takutan ko dito may bubulusok na trail ba?
Kaya nga eh. One way lang kasi. Ito matatanggal to.
Ah, sigurado.
<clears throat> Ayan doon, may Ford dong gilid eh. Ayan oh, ganda ng mga Ford, no? Ayan, forward yan. Chi! Yan, kung mayaman kayo, bumili kayo ng Ford. At saka dito tayo. Maganda dito guys, lalo pag 4x4 gamit mo. Dito may mga monster truck na umaakyat dito guys. Dahil ito talaga yung location nila para sa mga trail monster truck. Eh kami, karag-karag truck naman to eh. Pero umaakyat. Hindi sa 4x4. Basta may gulong. Oh. <clears throat> Gapang to guys. Kita nyo naman ang kalsada. May mga lubugan ng kalabaw yan. Pero maganda dito, ang kagandahan. Yung lupa, syempre. Yung location. Kung mahilig ka sa nature, ito yung bagay para sa'yo. Oh. Kung hindi mo hilig yung ganitong lugar, gusto mo Metro Manila lang.
Malapit lang din ba?
Malapit lang ang Metro Manila, nasa baba lang eh. Abot tanaw, ibig sabihin malapit pag natatanaw mo pa.
Yan yung mga oro dyan dahil sa taas.
Ah, dyan.
Oo.
Diyan ba tayo noon?
Oo. Kaso lang, hindi pwede mag-missile.
Doon pa tayo doon. Ah.
Oh, pero nandiyan motor yan.
Oh, dyan sa taas.
Yan. Ba, ang ganda. <clears throat> Dito, be, kawawa si Blue.
Malamang, may itsura ng daan na to.
Pero bali, wala na ito sa kulong-kulong.
Ano ba? Para nga dinuluyan na dyan. May matindi pa dito, be. Ayan.
Kaya parang duduyan na kamo.
Oh, di ba?
Sarap na po.
Ito kasi mas mabilis lang sa naglalakad yung takbo ng sasakyan. Pero pag kaya matagal tayo nakakarating kahit malapit lang.
Ay, kung maganda na to, isang barot.
Ah, wala na. Wala pa nga 10 minuto, nandun na nga tayo eh.
Ando na.
Eh, 10 minuto, wala pa. Nandun na.
Ayan, di ba? Ang ganda dito. Sa panahon ngayon, medyo tag-init talaga, walang ulan. Kaya ang mga pananim dito, mga puno, naninilaw, guys. Kasi nga walang masisipsip. Ang umaasa na lang mga yan sa hamog. Di ba? Akala nyo ang puno, hindi sumisipsip yung dahon. Sumisipsip yan, guys. Kung wala man silang masipsip sa ugat, ay may tulong ang dahon kasi ang hamog, sila yung nagsasalo ng hamog.
Daw.
Kinokonsume din nila yung hamog. Kaya buhay pa rin ang puno. Kita nyo? Oh.
Matik yan eh.
Matik yan. Pero ang damo, wala na talaga.
Wala na.
<laughs> Sorry.
<laughs> Sorry.
<laughs> Rusi lang talaga malakas dito.
Kala nyo, walang tanong eh.
Oh, shout out sa mga ano dyan.
Rusi user.
Mga UC, Rusi user dyan. Malakas talaga sa ganitong lugar sila, mga Rusi user. <clears throat> Subukan nyo NMAX dito. Yami, yami yung kalsada dito.
Hindi nga, kasugat-sugat yung tiyan ng NMAX dito pag umakyat ako.
<laughs> May bangas-bangas yung ano niya sa ilalim. Ano ba nga under chassis ba yun ano?
Oo, yung plastic yun, wala, mabaklas na yan.
Oo. <clears throat> Ayan, may mga nagpapahinga ditong mga bikers kasi nga overlooking sa Metro Manila.
Pero okay yan.
Ayan guys, kitang-kita mo yung Metro Manila dyan pag nandiyan ka sa tinatambayan ng mga riders na yan o biker na yan. Eh syempre hindi tayo bababa. Kita naman dito.
Ang ganda ng bundok.
Oo, di ba? Yung Metro Manila, be, kita mo.
Okay, ako pa dito.
Overlooking. Ano yun, pati Wawa. Kita natin yung Wawa doon, bandang Wawa. Oh, kahapon. Kalbo. Ah, doon ang Wawa, doon.
Hindi yan.
Mm.
Hindi, pwede ka mag-ano dito, oh. Patong-patong ka dyan kung may pera ka. May mga bayad na kasi yan kahit summer na.
Oh, yan oh.
Yan, mga mountaineers yan.
<clears throat>
Punta na kayo dito. Ayun, may toro, tingnan mo.
Oh.
Yung kabila yun, oh.
Ayun ang mga toro, be. Ayun ang pinuntahan namin. May ano na doon, no?
Ay, may bayad na yan. Pag ganyan.
Oo nga, may nakalagay na ano, banderitas.
Oh, kasi summer na. May mga na yan dyan.
Mm.
Ayan guys, so maswerte kami noon. Nagpunta kami dyan, walang kabayad-bayad.
Ngayon, meron na.
Akala nila taga rito kami. Kasi nagmukha kaming mga mangyan. Ay, mangyan ba? Nagmukha tayong mga, ay, ano ba yung mga ano dito?
Dumagat.
Dumagat pala. Sorry, mangyan ha. Dumagat pala. Diba? Chill-chill lang yung takbo namin dito. Dahil mahal na araw. May nasundan pa kaming delivery truck. Ayun o, delivery truck rin guys.
Oh, simento. Simento yan. Mga biker, puntang Mount Oro. Oh. Mga biker dyan, shout out.
Oh, yun, shout out sa mga biker.
Hindi na kayo pumunta dito sa Mount Oro.
Oo, dito yung location na maganda.
Oo.
Oh.
Mga adventurers ng mga biker. Oh, kita mo yung ano nila, oh, mga biker, oh.
Kita nyo yun, mga biker yan guys. Ah.
Malulupit.
Ano yung mga bike na malupit. Ah, grabing sprocket no?
Hmm?
Ang daming sprocket. <clears throat>
Hindi, kailangan na low speed. Pag ahon na.
Ah, ganyan, 4x4 na yan daw.
Ay, hindi.
Hindi yan 4x4. Ano na, ala.
Elf lang yan eh. Pero akyat niya dahil mabigat, dalawang gulong sa huli.
Ano yan ah?
Akyat din.
Simento at saka ano yan, oh.
Ano, block.
Hollow block. Yero. Ayan.
Ito, mas
Kamas-kamas to nga.
kamag yapon, dito may lapok.
Ayan guys. Gapang lang talaga ang sasakyan dito. Pero uusad. Sasakyan yan eh. Walang angal. Permira mo lang.
Sila mo lang.
Kahit nga si Blue rito be eh. Gapang, permira lang be. <clears throat> Ayan na. <clears throat> Ala. Oh, matarik yung mga daan dito. Pero pag naayos to, ah, wala.
Ala na. Wala, wala.
Ay, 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 ay. <laughs> Gusto ko ma-experience dito yung kulong-kulong eh.
No.
Ang ganda na eh, no?
Mag-drive ka ng kulong-kulong?
Ang ganda na yung upuan ng kulong-kulong ba?
Oo, siyempre.
<laughs>
Easy lang. Baka sumisil doon, pakibay-kibay lang siya doon.
Oo nga eh. Sunod, pwede kami sa kulong-kulong na be.
Pwede. Tandaan lang naman yun eh.
Ay ano, ah. Dito talaga si Blue nahihirapan minsan, no?
Paahon kasi napaliko.
Parang tinatambakan.
Ha?
Parang tinambakan yung mga masyadong malalim, no?
Hindi. Hindi. Ano lang yan.
<clears throat> Yan oh.
Bato lang yan, nahulog.
Nahulog lang ba yan?
Oh.
Kasi dito dati puro ano to eh, malalim na malalim eh.
Ewan ko baka nga. Kasi mga truck na umakyat.
Oo. Daanan to isang beses ng bulldozer. Ay.
Ah, wala.
Ay, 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 wala, patag.
Wala, wala. Claim na yan.
<laughs> Ang barako. Eh, mga lulupit.
Talagang yung aso, gumita pa oh.
Ah, ayan, siga. May siga na naman guys dito guys. Oh, oh ayan oh, wild tiger.
Ay, nako.
Tiger yan ang maskap.
Gumita pa talaga siya eh.
<clears throat>
Tinatansya niya kung paano siya mapisa. Bahala ka ba?
Tiningnan yung kalsada, hindi level, hindi ako mapipisa rito. Abante, abante. Ayan. Daming habal dito, habal. Ayan, ayan, ito, pasyalan.
Ayan, may bulldozer na. Ano, Bako.
Ayun. Bako na. Ah, kaya pala dong, inano dito, tinambakan yung ibang lubak.
Oo, siya pala. Kukupkupin na nila
Siya pala may dahilan. Ayan na guys, may bako na. Eh, mga pasyalan dito guys. Ayan, diyan ka magpa-registered para naman maging legit. Ayun oh, Villa Cristina.
This way.
Oh, 6 kilometer. Ah, malayo-layo yan.
May resort pa dito.
Meron.
Doon, malayo. 6 kilometers.
Malayo yan sa Simentado na doon, be. Ayan yung karugtong.
Ako, unahin ako.
Ayan, pinapauna kami. Siyempre. Ah, <laughs>
Ganda ng bundok, oh.
Siyempre. Ganda, no? Ang maganda dito, be, pag matapos ang kalsada, pwede ka magtayo dito ng kainan.
Kaya nga eh.
Lalo dun sa area, be.
Mas maganda pa to sa Marilaque.
Makita mo dito, <clears throat> maraming location dito na pasyalan. May nagkaingin na naman doon. Kaingin yan.
Yung kaingin.
Oo, ay magandang kaingin, oh.
Bago magtag-ulan, sunugin nila yan.
Malapit yan sa'yo, pababa. Ayun, oh, kita mo yung mahogany. Ayun, boundary nila, be, oh. Yan yung binibenta, be. Ayun, may mahogany sa taas. Doon banda. Dito ka lang natalip na ano ba, na tabunan ng bundok, oh. Mapping mo ba?
Oo nga. Mahogany yun, oh.
Oh, yan, mahogany yan. Ayun, tumbok yan sa'yo. Lupa mo. Kaya doon dumaan yan sa'yo dong, pababa. No?
Oo nga.
Pwede rin siguro sa baba, may daanan, paakyat.
Ang hirap dyan.
Mano, ano? Papong.
Papong pa talaga.
<laughs> Parang papong na to, no? <laughs> Kita nyo guys, nakagayro pa yan. Pero para kami dinuduyan. Ito, may mga magagandang part dito na daan yan. Oh, see. Yan, tinutour ko kayo kasi baka gusto nyo kumukuha ng lupa o kumuha ng lupa, may balak kayo sa mga ganitong lugar. Pwede nyo ako kontakin, i-chat nyo lang ako para hanapan ko kayo dito ng lupa. Diba? Maganda dito. Nakakawala ng problema. Pero yung kalsada, mamroblema ka sa ngayon. Eh, may mga bakod na dito guys. Oh, mga nagmamayari. Bakod, <clears throat> may niyog, may mangga. Oh.